Hi guys! Welcome back sa aking channel. At kung bago ka lang dito sa aking channel, ay huwag mong kalilimutan mag-subscribe and click the notification bell para na naman updated ka sa mga upload ko guys. So ayan, nagsama-sama kami na naman dito. Ayan, disco time. Sabi nga, enjoy life dahil ang life ay maigsi lang. So piliin natin maging masaya kapag may oras. So dahil nga guys, hindi pwedeng i-upload ang may original music, kaya nag voice over na lang ako para naman kahit paano ay hindi tayo makopyright. So alam nyo guys, sa pag mga ganyang diskuhan, go tayo guys, go nang go. Yan, kapag may oras, sige lang. Ikimbot mo, ikimbot mo, charot, charot. <laughs> Dahil nga walang music, dahil nakamute itong original music, so nag-voice over na lang ako para naman iiwas sa copyright pa. So ayan, dahil nga sa daming tao guys, sobrang daming tao, as in siksikan. Kumbaga, halo-halo na. Eh, hindi katulad sa probinsya, kapag sumayaw ka as in may preskong ano, malalanghap, di ba? Dito kasi syempre sa, sa loob, kaya lahat na malalanghap mo yung mga usok, ayan. So pag uh, di off namin guys, pag may nagyaya sa amin na mag-disco, ayan, go kami tatlo, ayan. So bali ngayon tatlo lang muna kami kasi nga guys, yung isa ay hindi namin nakasama. Kaya that time ay may nararamdaman siya. So kami lang munang tatlo. So ayan guys ay day off time. Ayan na. Day off ng mga inday. So ayan, habang tayo nasa labas, isulitin natin ang isang araw ng holiday. Kasi one week na naman tayo nasa loob ng bahay. Hindi na naman tayo makakalabas ng makakalanghap ng hangin. So ito na nga guys, hataw-hataw na. Dahil medyo maganda ang music, kaya hataw-hataw sana, hataw-hataw lang. Igiling mo, igiling mo, oo, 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 igiling mo, igiling mo. <laughs> O diba? Ako na lang kakanta guys kasi nga dahil nga nakamute ang original music, ako na lang ang magiging ano, ang magiging sound. Tan tarat tarat tararat tararat boom boom boom.
<laughs> Ayan, pagpasensya nyo na guys yung aking music. Kaya wala talaga akong maisip na ibang music dyan. Eh, di ba, bongga? Salitan kami pagkuha ng mga video. At kahit na papano ay may memories tayong maalaala kapag nasa Pilipinas na, di ba, bongga? Kaya pag nasa ibang bansa kayo, ayan, sulitin nyo ang mga araw na nasa labas kayo. O, di ba? O, sexy ni ate. Ayan, ang sexy niya, sexy niya guys. Sobra. O, di ba? Sa daming tao niyan, as in. May, may sumayaw nga guys dyan ng ibang lahi. Ah, nang, nangingibabaw yung amoy niya guys. Yung tokpo, ayan. So, ayan, hindi nga tayo mapakali, wag anong pukto. Ayan, tokpo pala, tokpo.
Are you sure about that?
<laughs> Eh, syempre sa pawis nila. Haggard yan. Ah. Haggard. Siguro mga one thirty open na to be.
May suot siya ng
Sino?
ano ba?
Ano yung suot?
Itim dito, may itim.
Ah, malakas lang ang ano.
Dito, sorry. Uy!
<laughs>
Hindi, ako yung lalaki. Normal ka, papasok ka sa...
Sabi niya, op, op! Lala. Hey, ikaw ba? Ang ganda mo, girl. <laughs> Kumusta?
Pila kayo dito?
Ha?
Nagpila?
Hindi.
Depende. Saan ka na?
Dito pa rin sa Asay Babe.
Kami nakapila doon tayo dami ka nasa loob.
Ah.
Galing kami doon sa Asayba, pero sa may Dragon ano, gate lang.
Ikaw, saan ka na? Mm.
Nakikain.
Nung makikain.
Hmm, padarating yung mother.
Bakit? Sino may birthday?
Wala lang. Ikaw, magluto ka. Kahit hindi mo birthday.
<laughs> Yatay.
<laughs>
<laughs> Ay. Ay, ang tagal, ang tagal na natin, di ba, magkano? Ay, mag, gumanda yung katawan mo, pera usog ah.
Kaya nga.
O, bagay, bagay sa yung payat, huwag ka magpapayat.
Gumanda ka na.
Oo, huwag ka na magpa-sexy. Pag gusto ka, gusto ka.
Hindi naman. Kaya nga.
<laughs> Di ba?
<laughs> Ano ba yan? Naka-live? <laughs>
<laughs> Hindi, naka-video lang yan.
Ah, okay.
Yan.
Kaya, magkatawa ka.
Oo. Oo. Di ba? Small Oman.
<laughs>
Kaya dito lang tayo talaga sa Oman nag, sa C R lang kami nagkita, guys.
Sa C R.
Sa C R lang talaga. Mm.
Di tayo mo kapanood, guys.
Sayang!
Uy, bawal.
Ah, we are here.
Bye.
Muli kami, darling.
You're happy or no?
Sana sa Said.
Are you enjoy?